Puso ay umabot ako sa 100 million views and likes na pinamagatang, <coughs> excuse me po, pinamagatang All the Wings of Love. In Tagalog, sana'y maulit muli. Kaya parang awa nyo na, bumili na kayo dahil may bayad yung candy ibinebenta ko. Pasok! Magandang araw po sa inyo lahat. Pasensya na po. Ako po yung DJ sa Bus na nag-viral sa YouTube. Napanood niyo po ako sa programang I Wonder at nakasama ko po si Sir Mike Enriquez bago siya mamatay. Nakakalungkot lang, mga kapuso, ilang buwan na rin ako hindi nakakapagtinda ng candy. Sa mga nais yung bumili ng candy dyan, maraming salamat po. Sabi nga nila, you can give without loving, otherwise you cannot love without giving. In Tagalog, bumili na kayo, parang awa niyo naman. O, di ba? Linaw. <laughs> Para po sa mga, siyempre mga kasama po natin ang nawawalang anak ni Manny Pacquiao. Kilala niyo po, no? Yo, Jimuel, hinahanap ko ng daddy mo. 3 buwan ka na nawawala. At lamay ka na naman galing. Guard! May pugante! Pasok! May pugante. At ngayong araw na ito, mga kasama po natin, ayan po, palakpakan po natin, Jhong Hilario. Jong, kamusta yung balat mo? <laughs> Okay, mga puso. At ako ngayong araw na ito, siyempre, kasama natin from Children Medical Center. Nandito po siya, mga kapuso. Palakpakan po natin, ma'am. Sige po. Palakpakan po natin, Barbie Forteza. Barbie, ma'am, ma'am, can you smile? Can you smile? Uy, ma'am, ilang tahi po yan? Wow, tatlong tahi. Parang relleno bangos, mga kapuso. <laughs> At ngayong araw nito, mga kasama po natin, mga kaibigan. Ayan, oh! Palakpakan po natin, mga kaibigan, Shaina Magdayao, ma'am. Palakpakan po natin, mga kapuso, para makabili ito. <laughs> Oh, ayan, baka may pa. Ma'am Shaina, kamusta na po si Piolo? Ayan po, mga kapuso. Ayan. Sama natin si Budoy. Budoy, long time no see, nasa ko. <laughs> Okay, ma'am. Magandang araw po sa mga nais bumili ng candy dyan. Total, eh, ngayon lang po tayo ulit nagkita. Anyway, sa mga maliit na bagay po ng mga mabibili nyo ngayong araw nito, gagamitin lang po namin pang therapy sapagkat ilang buwan na rin ako wala. Aksidente po tayo ng motor nung nakalipas po ng January. So sa araw nito, patuloy ako nagpapagaling. Sa maliit na bagay po na mabibili nyo, we can save life and even